Yun nga guys, dahil napagod kami sa aming pamamasyal sa Luneta, kaya naisipan namin kumain dito sa Mang Inasal guys. At ang taga-bukid guys ay nakarating dito sa pamamasyal sa Maynila guys. So sa mga oras na to guys, nag-aantay tayo dahil nag-order pa ang aking mga pamangkin ng aming makakain dito sa Mang Inasal. Alam nyo ba guys, iba rin pala dito sa Maynila kung mamasyal ka, ano, parang nakaka-ignorante din lalo na pag pumunta ka sa mga pasyalan katulad ng Luneta, ang daming mga makikita mong kakaiba kumpara sa probinsya. At isa nga sa napansin ko dito sa Metro Manila guys, na ang gabi ay ginagawa nilang araw, ang daming tao, parang hindi sila natutulog at ang mga sasakyan, grabe ang ingay. At kasama ko dito ang aking mga pamangkin at ang aking kapatid. Ayan, halos marami nga pala kami ngayon magkakasama ano, nakakain dito sa Mang Inasal sa May Kalaw guys. Ayan guys, so yung aking iba pang mga pamangkin kasama ang kanilang mga boyfriend. Ano?
Kaya araw ng mga puso ngayon, kaya date-date muna sila, nakasama kami. So guys, nag-request ang aking mga pamangkin na ipakita raw sila sa aking vlog. So pinagbigyan naman natin sila guys at nag-hi nga sila sa ating vlog. Ayan, oh, makikita nyo guys. So ayan. Ayan guys, at mapapansin nyo ang aking mukha, sobrang haggard natin dyan guys dahil wala tayong tulog ano, dahil nagmula tayo sa probinsya. Tapos pagdating dito sa Manila, konti lang talaga ang ating tulog kaya haggard na haggard ang mukha natin dyan guys at wala pa tayong hilamos dyan. So habang waiting nga sila sa aming mga order, ayan, at nagawa pa nilang magpa-selfie-selfie dyan. Tapos yung iba nagkukwentuhan habang nag-aantay ano. Kasi wala talagang magawa kaya ganyan ang ginawa nila, kwentuhan at selfie-selfie guys. Matagal talaga kasi ang aming pag-aantay sa aming orders guys kasi marami talagang kumakain dito guys. Kaya ang nangyayari nga, ayan, kwentuhan muna kami dito ano. Tingnan nyo naman guys, oh, ang aking mga pamangkin, makikita nyo sa aking video guys. Tapos tinikman ko yung ano, yung sabaw kasi nagutom na nga ako, nakakaramdam na ako ng gutom kaya tinikman ko muna yung sabaw. Sabaw muna ang ibinigay sa amin guys habang nag-aantay kami sa aming mga order. Masaya rin kasama ang aking mga pamangkin guys dahil habang nagkukwentuhan ang kukulit talaga nila guys. At ito namang kapatid ko pakaway-kaway sa ating vlog, ayan. Alam nyo ba guys, sa tagal-tagal ng panahon ngayon lang ulit ako nakapasyal sa Metro Manila guys. Pag Metro Manila na ang pag-uusapan guys, grabe, sobrang dami ng tao talaga dito guys. Halos gabi-gabi at araw-araw, napakaraming tao talaga. Bukod sa tao guys, napakarami ding mga iba't ibang klaseng mga sasakyan ang ating makikita dito sa Metro Manila. At nagtataas ang mga gusali ang ating makikita dito guys, na hindi natin nakikita sa ating probinsya.
At siya nga pala guys, gusto kong pasalamatan ang ating mga bagong followers ano, na always nag-support sa ating mga vlog sa araw-araw guys. Thank you very much sa inyo lahat. So yun na nga guys, dumating ng ating order guys at ito na nga ang nauna sa ating mga orders guys. Kita naman nyo guys, ang sarap talaga dito kumain sa Mang Inasal kaya marami talaga ang kumakain sa Mang Inasal guys. Bukod sa ang lalaki ng mga chicken and rice pa. O saan ka pa? Sa Mang Inasal ka na. Bukod sa malasa ang mga chicken nila, napakasarap pa. At lalo na ang kanilang sausawan na tuyo mansi with sili na nagpapasarap talaga sa kanilang inasal. At ito na nga guys, dumating lang aming mga order at isa-isa ngang inabot ito sa habang inaabot nga sa amin ang aming mga order ay natatakam na akong kumain dahil gutom na gutom na nga ako guys. At malalaki talaga ang hita ng chicken dito sa Mang Inasal guys. Kita nyo naman guys, oh, ayan oh, di ba? Sa isang hita ng chicken pa lang busog na busog ka na. So kaming lahat dito guys, atat na atat na talagang kumain guys dahil mga gutom na talaga kaming lahat guys. Kasi nung umalis kami sa bahay guys, wala talaga kaming kain lahat. Kaya naisipan namin dito na lang sa Mang Inasal kumain. At yun na nga guys, kanya-kanya na kaming kuha ng aming mga pagkain guys para makakain na kami guys dahil grabing gutom na talaga guys. At ito na nga guys ang ating kinuha guys, yung ating pagkain. Ayun guys, oh, wow, sarap talaga ng chicken la guys at ang laki talaga ng hita. So pipigaan ko dito ng kalamansi, direct na pinigaan ko na lang ng kalamansi guys at hindi na ako naglagay ng toyo. So ayan na nga guys, inumpisahan ko ng pigaan ng kalamansi ang chicken ano, ayan tingnan nyo guys. At ang mga kasamahan ko naman guys ay kanya-kanya na silang kuha ng kanilang mga pagkain para maipwesto na nila sa kanilang lamesa. So ayan na nga guys, kanya-kanya na silang kuhaan guys para maipwesto na sa kanilang harapan yung mga pagkain na gusto nilang kainin. Guys, bago nga pala ako kumain guys, gusto ko munang pasalamatan unang-unang aking mga bagong followers na walang sawang sumusuporta sa akin. At siyempre, kayong lahat guys, pinapasalamatan ko kayong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga vlog sa araw-araw guys. Sa inyong pag-react at sa pag-share sa aking mga video guys, malaking tulong po yan sa aking mga video guys na nai-like ninyo at nai-share ang ating mga video guys. At sana patuloy tayong magsuportahan ang bawat isa sa atin guys dahil yun lang naman ang mahalaga dito sa ating ginagawa sa araw-araw guys.